Pera mo lang talaga ang gusto ko.
Ganon? Ha?
Ang kapal talaga ng mukha mo eh, no? Kaya iniwan ka ng asawa mo eh. Ang pangit mo na nga, ang pangit pa ng ugali mo.
Hoy, huwag ka masyadong maraming sinasabi. Dahil isa kang kirida! Isa kang kabit!
Ah!
Malandi ka!
Ah!
Ah!
Ba't ka pa kasi bumabalik dito? Ayaw na nga sa'yo ng asawa mo, di ba?
Ano ba? Tama! Ano ba? Tama mo ako? Nasasaktan ako!
Paalisin mo na nga yan!
Halika nga dito.
Ano ba? Bitawan mo ko! Francis!
Pare, iba ka talaga eh, no? May asawa ka at lahat-lahat. Nakuha mo pa talaga mga babae. Pare, hindi ka kaya mahuli ng asawa mo.
Ano ko ba pare? Ako mahuli. Alam mo naman matinik ako, di ba? Tsaka yung mga babae, may gusto sa akin, dumidikit. Alam mo naman, sa kapugian ko, maraming babaeng nababaliw sa akin.
Puro ka talaga kalokohan eh. Basta kumuha ang pulutan.
Ako pare, pagpasensya mo na. Naubos na kasi yung budget ko eh. Ako pare, kaya mo, mapapadala din yung misis ko.
Francis!
Oh! Ba't umuwi ka?
Ba't mo tinatanong? Eh, syempre bahay natin to. Tsaka ilang taon ako dun sa abroad. Hindi ka mo lang masaya? Hindi mo ba, hindi mo ba ako yayakapin? Hindi mo ba ako na-miss?
Ba't naman kita mamimiss eh? Ano mo, Eden? Kasi umuwi ka pa. Paano yung mga luho ko?
Francis, lahat ng pera ko binibigay ko sa'yo, hindi pa ba yun sapat?
Paano magiging sapat yun? Yung mga pera pinapadala mo, eh magkano lang?
Pare, excuse mo na ah. Mauna na muna ako.
O nakita mo na? Pinahiya mo pa ako sa tropa ko? Imbis na magbigay ka na lang ng pera, kung ano-ano pang sinasabi mo.
Diyan ka magaling. O sige, magpakalasing ka. Unahin mo yung barkada mo. Hindi na muna ako tutuloy dito.
Eden!
Hmm, sarap-sarap naman ang niluluto ko. Para kay Lando to. Specialty ko to. Favorite na favorite ni Lando. Ay, wala na pala akong kas...
Mari-
Ay! Kiki ka!
Ano? Ate naman, bigla-bigla ka namang sumusulpot. Nagulat ako sa'yo. Malalaglag yung matris ko sa'yo eh. Tsaka ate, hindi ka man lang nagpasabi na uuwi ka pala ngayon. Tsaka isa pa, ano yan? Ba't may dala-dala kang gamit? Eh di ba dapat sa bahay, bahay ninyo ka dumiretso?
Eh, ayun na nga yung nangyari. Iso-surprise ko sana si Francis kaso...
Ano?
Kaso parang... Parang wala na siyang pakialam sa akin. Parang hindi na ako mahalaga sa kanya. Mas inuuna pa niya yung pag-iinom niya tsaka yung barkada. Yung mga luho niya. Kaya gusto ko dito muna ako tumuloy sa iyo.
Ay nako ate, wala namang problema. Kahit magtagal ka pa dito sa bahay. Para saan pang maging magkapatid tayo, no? Tsaka isa pa. Alam mo naman yung asawa mo, di ba? Mabisyo! Kaya expected na talaga na ganyan yung mangyayari sa'yo pag uwi mo dito ng Pilipinas. Alam mo ate, ang dapat mong gawin, piliin mo muna yung sarili mo. Tsaka, alam mo, sige mamaya na tayo mag ituloy natin usapan natin, ha? Mas mabuti pa, ipasok mo muna sa kwarto yung gamit mo. Halika nga, samahan na kita. Dali.
Salamat, Marimar.
Ay, ikaw na lang pala aakyat doon kasi tatapusin ko lang niluluto ko. Kakain tayo mamaya. Sige na, iakyat mo na yung mga gamit mo. Mamaya na tuloy natin yung kwentuhan, ha? So, si ate nang kakagulat naman eh. Bigla lang din sumusulpot dito sa bahay. Ay, oh, mamaya pupunta pa pala si Lando. Hmm, sarap-sarap talaga, oh. <laughs> Oh, ate, baba ka dito, ha? Pagtapos ka na dyan, kakain tayo.
Sige, Marimar.
Yung basura dito. Hmm, yung heater.
Oh, so anong plano mo dun sa asawa mo?
Huwag mo nang isipin yon. Ako na bahala sa asawa ko. Simula ngayon, ikaw na ang asawa ko.
May gusto nga pala akong pabili sa'yo. Tingnan mo, tingnan mo bagay sa akin to.
Sige.
sixteen K lang naman to.
Ako nang bahala magbayad dyan.
Sino tong babaeng to?
Hindi ba obvious? Ako lang naman yung bago niyang asawa. Alam mo, alam ko na kung bakit ka pinagsawaan nito eh. Tingnan mo yung mukha mo. Mukha ka ng losyang. Habang ikaw nagtatrabaho dun sa ibang bansa, kami nakikinabang sa pera mo.
Tsaka Eden, bakit kasi bumalik ka pa dito? Tsaka di mo naman ako masisisi, di ba? Kung naghanap ako ng maganda, mas mas bata. Tsaka tingnan mo ang itsura mo. Mukha ka ng matanda. Kaya naman ako nagkagusto sa'yo. Dahil sa pera mo.
Francis, pinagbigyan kita.
Alam kong lahat ng bisyo mo. Pero hindi ko na alam na pati pambababae, ginagawa mo.
So anong gagawin ko dito kung wala ka? Tutungan lang sa bahay? Walang gagawin? Pera mo lang talaga ang gusto ko.
Ganon? Ha?
Ang kapal talaga ng mukha mo eh, no? Kaya iniwan ka ng asawa mo eh. Ang pangit mo na nga, ang pangit pa ng ugali mo.
Hoy, huwag ka masyadong maraming sinasabi. Dahil isa ka ng kirida! Isa kang kabit!
Ah!
Malandi ka!
Ah! Ay, ka pa bumabalik dito? Ayaw na nga sa'yo ng asawa mo, di ba?
Ano ba? Tama! Ano ba?
Ah!
Tama mo ako? Nasasaktan ako!
Paalisin mo na nga yan!
Halika nga dito.
Ano ba? Bitawan mo ko!
O, dali mo yung mga basura mo!
At huwag ka nang babalik dito. Umalis ka na!
Oh, kamusta naman ang buhay walang asawa?
Talagang pumunta ka lang dito para asarin ako. Pasensya ka na, wala akong oras sa'yo.
Walang oras? Wala ka na nga oras, wala ka pang asawa. Alam mo, kaya iniiwan ka ng lalaki kasi... Tinan mo hanggang ngayon, ang pangit-pangit mo. Uso mag-ayos, no?
Pwede ba? Umalis ka na. Pinibwisit mo tong negosyo namin.
Just to let you know, hindi ka na babalikan ng asawa mo. At wala na magkakagusto sa'yo. Hindi ka kasi maalam mag-ayos.
Sis! Uh, sis!
Ano ba? Teka lang, teka lang.
Come out!
Teka lang nga.
Bilisan mo, dali!
Wait lang, ano ba?
Oh my gosh, sis!
Magto-toilet ako. Katok ka ng katok.
There's someone looking at you!
To at me?
Yes, you! Meron naghahanap sa'yo!
Sino ba yun? Ba't ka nag-English? Bihira ka lang mag-English, no?
Eh, yung naghahanap sa'yo, Englishero eh! Hinahanap ka nga!
Sino ba?
Eden, it's you. I've been looking for you for so long.
Ah, Sir Mark, why, why are you here?
Eden, I've been looking for you ever since my mother died. You've been the only one taking care of her. That's why we've decided to give you a part of her heritage.
Are you sure? Eh, ama na daw.
Mana?
Oo.
Heritage? Oh my gosh. Uh, uh, really?
Oo nga daw. Ano ba? Eh, sir, eh, uh, sir, eh, it's...
You don't have to say anything, Eden. It's a part of our agreement. We've decided to give you the heritage because I could see that you were the only one taking care of her when I wasn't there for her.
<laughs> Sir, uh,
It's a small thing for us, and I think that you deserve it.
You know what? I am, I am the sisters of the person you're looking for.
Hmm?
yeah, uh, kap- kapatid, kapatid.
Kapatid as in brother?
Brother, ba?
Oh, you didn't tell me that you had a brother.
Yeah.
Brother, sister!
Oh, my bad.
Uh, okay, uh, let's talk about it. Let's go to the dining room.
Sure, need it.
Ano, Francis? Ganito na lang ba tayo?
Bakit?
Alam mo, Francis, sawang-sawa na ako sa ganito. Hindi mo maibigay yung mga gusto ko.
Ani ka naman. Pwede mo na akong bigyan ng panahon para mabili ko yung mga pangailangan mo.
Panahon! Ang tagal-tagal na, oh! Alam mo, Francis, ayoko na. Sawang-sawa na ako sa'yo!
Anika! Oh, anong ginagawa mo dito?
Mukhang nag-away kayo nung kirida mong kabit.
So ano? Masaya ka na?
Hindi lang masaya. Masayang masaya. Ito nga pala. Balak kong makipaghiwalay sa'yo. Kaso lang, may nadiscover akong magandang balita. Na peke yung kasal natin. Kaya itong bahay na to, wala kang karapatan. Kaya binibigyan kita ng tatlong araw para umalis dito sa bahay ko. Narinig mo, di ba? Tatlong araw.
Sige na. Umalis ka na.
Iglap ako'y nawala sa iyong alaala. Pagbalik ko, wala ka na. At di ko na.